Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa mga ibibigay ko pang mga magagandang impormasyon. Maraming salamat po. So guys, ang ating topic ngayon ay nanggaling ito sa mga subscribers natin. Ang tanong po nila ay narito. Ano ba raw ang mga sign na ayaw magpagalaw ng isang babae? So yan po ang kanilang mga katanungan. So wag na po natin silang banggitin kung sino-sino po sila. So narito po ang limang sign na ayaw makipagsiping ng isang babae sa kanyang asawa o sa kanyang kasintahan. Pero paalala lang po, hindi po ito mai-apply sa lahat ng mga kababaihan dahil magkakaiba po. Pero sa ibibigay ko po sa inyo, 85% ay mga senyales na ayaw ng isang babae makipagtalik sa panahon na yan. So narito po ang limang sign. Number 1, hindi po siya naglalambing. Kung ang isang babae ay patuloy na umiiwas sa pisikal na pagpapakita ng pagmamahal tulad ng holding hands, paghalik, o iba pang intimacy na senyales, maaring hindi siya komportable o interesado sa romantikong aspeto sa pakikipagtalik. So yan po ang unang sign na pinapakita ng isang babae. At ang pangalawa, hindi tumutugon. Kung ang babae ay hindi nagpapahiwatig ng mga positibong senyales o hindi nagbibigay ng mga tugon sa mga romantikong pinapakita ng lalaki o partner niya o kasintahan niya, maaaring ito ay isang senyales na wala siyang interes na makikipagtalik sa panahon na yan, ha. So, number 3, kakulangan ng pagnanais. Kung ang babae ay parating nagbibigay ng mga rason upang iwasan ang pakikipagsiping, tulad ng palaging sinasabing pagod, pagiging abala, o kahit anong iba pang mga dahilan, maaaring ito ay isang indikasyon na wala siyang pagnanais na makipagsiping sa kasalukuyang sitwasyon. So yan po guys ang pangatlong sign na ang babae ay ayaw makipagsiping sa panahon na yan. At ang number 4 naman natin, pagiging malamig.
Kung ang pakikitungo ng isang babae sa kanyang kasintahan o asawa ay biglaang nag-iiba at naging malamig, maaring ito ay isang senyales na may hindi pagkakaunawaan o hindi pagkakasundo sa mga aspeto ng romantikong relasyon. So, maari po itong isang senyales, guys, na ang pagiging malamig po niya. Pero hindi po ito nagpapahiwatig na wala po siyang gusto sa kanyang partner o sa kanyang kasintahan, kundi meron lang talagang babae na ayaw sa panahon na yan o sa araw na ito o sa oras na yan na makipag-siping. So, yan po yung number 4. At ang number 5 naman natin, ang pagiging distansya. No, madistansya po siya. Kapag ang babae ay patuloy na lumalayo o nagtatago mula sa physical na pagiging malapit sa kanyang partner, maaring ito ay isang senyales na hindi siya comfortable sa intimacy. O no? O yun na nga yun, na ayaw niyang magpagalaw. Kasi minsan talaga ang mga kababaihan, guys, hindi po, aywan ko lang po ha, hindi naman po siguro magkapareho sa lalaki. Kasi ang mga marami sa mga kababaihan na meron ding ayaw talaga nila sa araw na yan. O baka magkasunod-sunod pa. Kasi minsan sinasabi nila, kasabihan lang po ito, naririnig ko po, na ang isang lalaki daw, oras-oras daw nag-iisip ng anong tawag dito, yung tungkol daw sa sexualidad. Hindi ko rin po alam kung may katotohanan po yan ha, narinig ko lang po. Kung hindi naman po walang katotohanan, pwede niyong i-comment doon. Narinig ko lang po na ang lalaki daw ay oras-oras nasa isip daw nila ang isang babae o yung kung ano yung mga ecstasy ang mga ano nila, yung mga fantasy pala, hindi ecstasy, yung fantasy nila, no, pagdating sa sexualidad. So, nanggaling po lang yan sa mga kapaligiran ko, naririnig ko lang po yan. Hindi ko po yan sinalisik, narinig ko po yan. <laughs> Hindi ko lang alam kung anong katotohanan, no? So, yan po yung panglima, guys, na pagiging distansya ng isang babae. So, sa pangkalahatan, kung may pagkakataon na hindi na nararamdaman na kailangan ng inyong partner ang intimacy, maaaring indikasyon na hindi siya interesado o meron siyang iniindang na problema sa inyong relasyon.
Yung ibig kong sabihin, yung patuloy na ginagawa niya. Normal lang po yung may araw na ayaw ng ating mga partner, ng isang babae, no? Normal lang yon. Yun na nga, meron din namang katotohanan na sa sobrang pagod o pag-alaga ng bata, may araw talaga na ayaw talaga naming makipagsiping sa aming mga partner o sa aming kasintahan, no? So, yan po yung maipayo ko lang po na ano, kapag hindi parati, okay lang po yun. Pero kung patuloy, patuloy na ayaw niya talaga na mag-isang buwan na, dalawang buwan na, ay iba na po yung usapan na po yun, no? Hindi na po yun parang normal. Kung walang talagang kadahilanan o meron ba siyang karamdaman, so mas mahalaga pa rin ang malinaw na komunikasyon at paggalang sa mga limitasyon at kagustuhan ng bawat isa sa isang relasyon. So yan lang po yung masasabi ko at maraming salamat doon sa mga nagtanong at ginawan ko lang ng video dahil medyo iilan po kayong nagtanong, hindi ko na kayo masagot at ginawan ko na lang para na rin makita na rin ng mga iba nating subscribers. Maraming maraming salamat at yan po yung limang sign na ayaw makipagsiping ng babae sa kanyang asawa o kasintahan. Yung una, hindi naglalambing. Pangalawa, hindi tumutugon. Number 3, kakulangan ng pagnanais. Number 4, pagiging malamig. At ang panglas naman ay pagiging distansya. So, yan guys. Maraming salamat. Bye-bye! Bye-bye!